Pangungotong ang anak mismo ni HPG Chief at incoming NCRPO Chief, si General Leonardo Espina, ang nangungutong mga kabaro pa raw ni Espina. May live report si Jun Veneracion. June?
Jiggy, kakaiba nga talaga itong kwentong ito dahil ang biktima ay ang anak ni incoming NCR Chief na si Chief Superintendent Leonardo Espina at ang mga suspect. At gaya nga na nabanggit mo, Jiggy, mga kapwa pulis din. Nangyari ito isang araw bago opisyal na ianunsyo ang appointment ni Espina. Gabi ng September 4, pumarada raw sa gilid ng daan sa may New Manila, Quezon City ang kanyang anak para tumawag sa telepono. Yun daw kasi ang bilin ni Espina para iwas disgrasya. Dalawang pulis Quezon City daw nasakay ng mobile patrol car ang pumarada at sinita ang anak ni Espina. Inakusahan daw ito ng pakikipag-phone sex at hininga ng 20,000. Umabot ang tawaran sa 5,000 pesos. Kinilala ang dalawang pulis na sina SPO4 Jose de la Peña at PO2 Resty del Rosario. Ang si SPO4 de la Peña pa raw ang nagmaneho sa kotse ng anak ni Espina hanggang umabot sa dalawang bangko na may ATM sa may Camp Crame, kung saan naroon pa ang headquarters ng PNP. Dito na tumawag ang anak ni Espina sa kanya. Umiiyak pa raw ang kanyang anak na lalaki. Kinausap ni Chief Superintendent Espina ang pulis. Dito lang pinawalan ang kanyang anak. Kakasuhan daw sila ng PNP at ng pamilya Espina. Si De La Peña hindi na nag-report pa sa kanyang pwesto simula pa kahapon. Si PO2 De Rosario naman nagpakita na kanina wala raw siyang kinalaman sa ginawa ng kanyang kabady na si De La Peña. Pagmamaneho ng patrol car lang daw ang kanyang naging papel. Napag-alaman mula din sa mother unit ni De La Peña na naharap din ito noon sa iba pang kaso ng extortion. Di nga lang malinaw, Jiggy, kung ano ang nangyari sa mga kasong yon. Jiggy?
Maraming salamat, Jun Veneracion.